Morning guys, dito naman tayo check up ng ISUZU ElF. Kasi yung problema niya is yun niya, hindi kumakarga yung alternator. Tsaka walang pilot light sa dashboard. Ito guys, panibago naman tong video guys sa akin. Legit to guys, hindi to gaya-gaya guys. Kasi ganito ang trabaho natin guys, basta electrician. Tinawagan ako pa-check up yung alternator kasi hindi, ayaw kumakarga. Wala ding pilot light sa itaas ng dashboard. Okay guys, titirahin natin guys. Ito guys, panel. ISUZU ElF dashboard. Yan guys, on natin yung yung susi. Oh, walang pilot light. Kuha lang ako ng direct live sa fuse guys. Ayan paraan. Ito yung tester ko guys. Tester bulb natin guys. Yung gamitin natin, tester bulb. Yung color code niya guys, blue. Blue white ang color code sa sa alternator. Yan guys, umilaw siya. Yung pilot light ko, umilaw siya. Yung connection ng alternator, umilaw. Subukan natin i-start guys. Kung mamatay ito guys, kumakarga yung alternator. Pero kung hindi ito mamatay, may problema ang alternator guys. Kasi dinarekta to galing sa pilot light ng alternator kung okay ba ang alternator. Ganito ako nag-check guys. Start muna natin guys.
So, namatay guys. Namatay yung ano, yung pilot light. Walang problema ang alternator guys. Nakaproblema guys dito lang sa dashboard. Doon tayo mag-troubleshoot yung pilot light. Kasi ayaw magkarga ng alternator kasi walang pilot light ng dashboard. Doon natin i-focus guys. Kasi okay man yung alternator, doon tayo mag-focus sa pilot light sa dashboard guys. So off natin yung ano guys, may ilaw. Oh, so walang problema ang alternator, doon tayo. Dashboard, dashboard. Tanggalin natin yung ano, yung dashboard guys. Para malaman natin yung mga pilot light doon kung busted ba o hindi. Akala busted talaga to kasi walang ilaw kahit isa. Walang ito ang troubleshooting guys na mag-isa lang tayo guys kasi yung mga nag-video sa atin guys nag-aral pa. Dito panggagaya guys. Ito ang trabaho natin araw-araw kung may tumatawag sa akin kasi kontraktor lang tayo. Sikip yung ano, yung mga saksakan. Bunot yung mga saksakan ng signal light.
Ito guys. Pinutol pala nila yung ano. Ayan guys. Hirap pag walang taga-video. Pag mag-gunting ka walang taga-video, mahirap. <clears throat> Bobo na ito natin ito. Ano guys. Check natin isa-isa yung ano. Check natin isa-isa yung mga ilaw guys. Check natin.
So, umilaw. Okay to guys. Pundido guys. Kaya umilaw, pundido. Oh. Ilaw. Ilaw guys. Guys, ganito tayo mag-check para madali. Teknik guys, teknik. Teknik na itong gamit natin guys. Ito ang sa ano guys, yung sa battery guys, ito pilot light, pundido. So lagyan natin guys. Bali tatlong pundido guys. Yung bulb ito, pundido yan. Yun ang sa pilot light. So, subukan natin isaksak guys yung ano, pilot light. Dashboard.
Balik natin uli. Tapos ito, ibalik natin to guys. Wala pa rin. Wala pa rin ilaw. So check natin yung ano, yung ignition papunta dito guys. Wala pala yung ilaw guys, wala pa rin. Hindi pa rin umilaw yung ano, dashboard. So ganito talaga yung troubleshooting guys. Hahanapin ang wala. Tiyaga lang to guys, tiyaga. So wala siya lahat. <clears throat> Sabi ng iba, madali lang daw ang trabaho. Pero mahirap to guys pag troubleshooting guys. Tiyaga lang guys, tiyaga. Dito panggagaya. Yung mga in-upload ko guys, hindi yan kaya gaya guys. Totoong totoo guys. Kasi ganito ang trabaho ko guys, araw-araw. Ito ang binubuhay ko ng pamilya ko guys.
Guys. Sino ano, may guys, pakita ko guys. Yan guys, relay. Yan, relay guys. Oh. Dito yung charger guys. Yan. Ito ang sa charger guys. Connection ng charger oh. Yung may blue. Yan. Ito. Yan ang connection guys. Relay. Pinagpalit ko yung relay niya guys. Ito may gumagana na yung dashboard guys. Ito oh, relay niya guys. Yan. Yung relay na yan ito. Yan guys. Ngayon gumagana na yung dashboard. Oh, tingnan natin. Oh. Yan. Gagana na yung dashboard guys. Oh. Gagana ya guys. Oh. So okay na guys yung troubleshoot natin guys. Pero i-start na natin guys kung mamatay siya guys, yan, okay yan. Start muna natin guys. Oh, so ayaw pumitik yung ano. Ayaw mamatay guys. Oh, may dahilan pa yan guys. Bakit hindi siya mamatay? Bakit hindi siya mamatay? May dahilan pa yan guys. May problema pa yan. I-troubleshoot natin guys. Kasi i-start natin guys, ayaw mamatay. Oh, may dahilan yan guys. Troubleshoot natin guys kung ano ang problema. Dito naman tayo. Yan. Dito naman tayo guys, yan. Oh. Troubleshoot natin guys. Kasi isa-isa talaga. Ayaw mamatay. Mandar na yung makina, ayaw mamatay. Yung pinandar ko kanina, generator ko mamatay doon. Pero sa dashboard, ayaw mamatay. So, trouble natin guys yung ito. Yan.
Kasi mahirap yung mag-style guys. Yung totoo. Dito lang natin guys, cancel. May pinutol silang wire dito guys. Kinancel nila guys. Yung wire pinutol. Idugtong natin ulit guys yung pinutol nila wire. Iwan ko sa electrician ito bakit pinutol nila guys yung original. Iwan natin. So guys, okay na. Binalik lang natin yung pinutol nila guys. Dito. Oh. Pinutol na wire. Binalik lang natin yung pinutol nila na wire guys, yung sa pilot light. Okay na yun, oh. Nawala na yung ilaw sa dashboard. Namatay na yung ano, yung ilaw sa dashboard. So guys, testing muna natin yung pilot light sa dashboard. Okay na guys. Subukan natin i-start. Nawala na yung pilot light ng dashboard guys. So okay na, kumakarga na yung ano, yung alternator. Gumana na yung alternator. Ang problema doon yung wire na pinutol nila guys, sinauli lang natin. Yung mga wire na yung pinutol nila dito guys, oh, dito.
Ito. Yan, sinauli lang natin guys yung pinutol. Bakit pinutol nila yan? Na ngayon, okay na. Wala nang problema. Pinalitan yung busted na dalawang at tatlong bulb guys. Pinalitan natin bago. Okay na yun. Gumagana ng ano, yung alternator. So okay na yung trabaho ko. Salamat sa nanood sa akin. Huwag niyong kalimutan sa follow, subscribe, comment kung may comment kayo. Marami pong salamat sa akin. Legit to guys, dito gaya-gaya guys. Kasi araw-araw tayo dito. Ito ang binubuhay ng pamilya natin guys. Kahit wala tayong sweldo-sweldo sa YouTube, okay lang guys. Kasi ma-share ko lang yung nalalaman ko sa automotive, yung wiring. Marami pong salamat.